Binulgar nga ni Jordan Clarkson ang tunay niyang experience with Gilas Pilipinas netong nakaraang FIBA World Cup. Pero bago yan mga idol, ay update muna tayo dito sa makulit na si James Harden. Dahil ngayon nga ay sabi dito, James Harden is on the way to Sixers training camp with intentions of making a scene. Well, manggugulo si James Harden in short mga idol. James Harden wants a trade at gusto niya nga daw ng Sixers ay gawing uncomfortable sa sitwasyon na meron sila ngayon, and ultimately nga daw na ititrade siya. And as a further report pa, ang Sixers naman mga idol ay gusto lamang maghintay. Gusto lamang medyo humupa ang sitwasyon bago nga nila i-trade itong si James Harden dahil sa ngayon ay medyo on the lowest ang trade value ni James dahil nga sa kanyang ginagawa ngayon. Sa ngayon ay hindi nga attractive na asset itong si James Harden from other teams, pati na nga rin ng Clippers na medyo binabarat nga daw itong Sixers mga idol sa mga trade offers na kanilang binibigay. Kaya nga i-stuck pa rin itong si Harden dito nga sa Sixers. Kaya naman manggugulo na daw si James Harden. So parang every other year na lamang nararanasan ito ng Sixers. Nung nakaraan si Simmons, ngayon naman si James Harden. At itong si James Harden mga idol ay parang every other year na lang ay gustong umalis na team. Sa Rockets, then napunta siya sa Brooklyn. Matapos ng Brooklyn, pumunta dito sa Sixers. Tapos ngayon naman sa Sixers ay gusto niya na namang umalis. At ngayon nga'y atin ang pag-usapan itong pagbubulgar ni Jordan Clarkson ang kanyang tunay na experience with Gilas Pilipinas and from the Filipino crowd. Well, sa media day interview kasi ni J C with the Utah Jazz ay natanong siya mga idol about sa kanyang pakiramdam daw to be adored or to be loved by so many people, kagaya nga daw ng kanyang na-experience sa Pilipinas nung naglaro siya para sa Gilas Pilipinas this past World Cup. Dami daw kasing sumuporta sa kanilang mga games, sabi ng reporter. Madami daw nag-cheer sa kanyang pangalan at isinigaw nga daw talaga. Ang naging sagot dyan ni Jordan Clarkson ay talaga naman daw na ang lahat ng pinakita sa kanya ng Pinoy fans ay tinatawag niyang love. Mahirap nga daw talagang i-describe ang ganitong mga nararamdaman. Kailangan mo nga daw talagang ma-experience ito for yourself para nga malaman mo kung ano talaga ang kanyang naramdaman. Banggit nga ni J C na sigurado nga daw siya na yung ibang mga countries na naglaro din sa Manila ay siguradong naramdaman din mga idol yung energy na ibinigay sa kanila ng Pinoy fans. Diba't sinabi rin niya ni Karl Anthony Towns, nirecognize niya ni Austin Reaves mga idol na grabe daw talaga ang Filipino crowd, pati na rin si Luka Doncic ay nagulat mga idol sa grabing energy, grabing suporta ng mga Pinoy fans. So itong mga N B A guys, Jordan Clarkson, ating kababayan, Austin Reaves, itong si Anthony Edwards, Karl Anthony Towns, Luka Doncic, lahat sila mga idol ay naramdaman at nirecognize nga ang grabing suporta ng mga Pinoy fans sa kanila na itong nakaraang World Cup.
So yan nga mga idol ang pagbubulgar ni J C ng kanyang tunay na experience. Ito nga daw ay something that you can never describe by words. Kailangan mo daw talaga itong ma-experience for yourself.